Bale, ang gagawin natin mga kanoypi, magpapagawa tayo ng ganito. Ganitong setup din para ano, papalagyan natin ng wiper din. <laughs> Bale, ganyan yung itsura niya mga kanoypi. Yung windshield niya na ipapagawa natin. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga Kanoypi, mamamasada na naman tayo. Titignan ko muna yung aking mga alagang sisiw dito. Ayan. Tignan natin dito mga Kanoypi kung kumusta na sila. Ayan o. Ayan yung mga sisiw ko na bago. Matakaw sila mga Kanoypi. Saglit lang nilang kinakain yung binibigay ko. Pakainin ko muna sila mga Kanoypi. Ayun o, nakain na sila mga Kanoypi. Eh, saglit lang natin yan mapapalaki. Tara na, tara na. Bali, 40 pieces yung binili ko na sisiw plus may binigay sa akin na free na 5 piraso mga Kanoypi. Bali, 45 lahat yung ano, yung sisiw na yon. Ayos, di ba? So, tara na. Punta na tayo kay Mia na makalabas na tayo. Maaga tayong lumabas ngayon mga Kanoypi. Anong oras pa lang? 6. Saglit, tignan natin sa cellphone. Para 6:18 pa lang ng umaga mga Kanoypi. So maganda na maaga tayong lumabas, di ba? Ah, nandun si Mia mga Kanoypi. <laughs> Wala kasing maparadahan dito. Ayan. So dyan ko pinarada. Buti na lang kahapon hindi umulan at hindi nabasa si Mia. Ayan, labas na tayo mga Kanoypi.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa AGL. Dito tayo kukuha ng pasahero natin. Oh, ayan oh, may tatlo na agad. Punta tayo ng Bakag mga kanoypi. Tatlo na agad yung nag-aantay dyan eh. Gusto ko makabuhay na maano na tayo agad eh. <laughs> Kaysa pipila pa tayo dyan. Mamaya na lang, di ba? Hanap muna ako ng pambuhay na mano ko. Punta tayo ng Bakag. Baka sakaling mayroon doon. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. PSU to mga kanoypi. 50. Saan antay? Wen. Di kayo naglugan yung tricycle taw na.
Ah?
Di kayo naglugan, antay.
Yan.
Tayo tricycle ta. Thank you. Ayan mga kanoypi, binamano natin 50 pesos. Ayos no. Buti na lang nakuha natin si Auntie. Galing AGL yan. Wala akong nakuha sa ano, sa Bakag. Maaga pa kasi mga kanoypi. Kaya mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa Santa Barbara.
Ayan, si Paring James Salibo. Bali may... Ah, sige. Ayan yung tricycle ni Paring James. May project kasi tayo para kay Mia, mga kanoypi. May ipapalagay tayo kay Mia, kaya nandito tayo ngayon sa Santa Barbara. Papuntang Karasukan na. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa ano, pagpapagawan. Anong lugar na to, pre?
Bengal.
Sakop pa rin ng Santa Barbara?
Oo, Santa Barbara pa rin to. Wa ko manong para amit ko mamat yung windshield.
Pagka ano?
Nalipatak mga
Ito loko ah. Mga daw da pa yun.
Jay.
Yung mga dan. Mga Merkulis siguro. Bibis kasi.
May saldaw lang arami dumayo nung.
May saldaw sa may saldaw nga limpiaan.
Ah, sublianan to lang nan.
Uy, sabihin to, buon ton.
Ah. Ano kasi yung ay?
Ano ti kulay na kuma?
Duyaw mo lang.
Ay, yellow na lang. Ayun.
Mano presyo na dyan ngayon?
Ti dati frame na 2.5. Sa dati sarmeng ko ah. Bali 1.5 mo. Kasla 4.
No way ko nga, di prime lang ay.
Oh, daya lang mati baydam.
Oh.
2.5. Daya lang ti baydam, no frame lang.
Kasi malang style nga ta.
Uy, nandiyan ka sa bagay.
Data bagay na lang da.
Uy.
Tuladan data kasama lang.
Okay, pre.
Ah, sige.
Agsubli kami to karon nong.
Oo. Mga Miyerkules, Huwebes ah.
When?
Ganda yung ano, no.
May taga din na ni Pangasinan Tour.
Jay, ko anong kaysan?
Jai?
Ang kaysan mo lang.
Oo.
Bale, ang gagawin natin mga kanoypi, magpapagawa tayo ng ganito. Ganitong setup din para ano. Papalagyan natin ng wiper din. <laughs> Ayos, no. Tapos may kwan din dito, may trapal.
Oo, may, ikaw na magpapagawa doon. Kahit na kahit kay PGH mo na lang ipagawa.
Di pag umulan, may trapal ka rin dito.
Oo. Yun nga lang, maliit. Maliit lang.
Mm.
Kasi pag may kon pa dyan, yung may ganito pa yung parang kon.
Oo.
Pangit na kasi.
Oo, pangit ang tignan talaga.
Oo. Kung may nakikita ko doon sa Urdaneta na may mga ganito, di ba may ganun sa gilid?
Oo. Oo.
Di ba parang
Parang iba na yung mukha niya eh.
pangit tignan. Dilaw din yan eh, dilaw pa din yan eh. Lagi ko nakakasalubong yun.
Ibang iba nga yung pag may ganito na.
Oo. Iba pangit tignan.
Mm.
Hmm. Kaysa yung ganito na kon.
Sa bagay, pag umulan, dito lang yung lalagyan mo ng trapal, pwede na.
Oo. Lalagyan mo lang ng trapal. Tapos pwede mo rin palagyan ng wiper.
Oo. Tapos may trapal ka pa dito.
May trapal ako doon.
At least hindi na sagabal, no?
Ha?
Hindi na sagabal yung trapal mo pag ano, nagmamaniho ka na.
Hindi na. Hindi na. Wala nang kakabang na kon.
Oo.
Kasi pag yung tarapal kasi, pag ang gumamaniho ka, nakakasagabal, parang nakakailang din.
Mm. Ayos, ganitong ganito yung ano, ipapagawa natin mga kanoypi.
Hmm.
<laughs> Kaya nagpasama tayo kay paring James. Ayan. So babalik pa tayo sa Merkules or Huwebes.
Kung na lang, tawagan mo na lang ng
Merkules.
kahit bukas ng gabi, tawagan mo kung available na sila ng kinumagahan para Miyerkules di kahit na
Merkules. Oh, coding ko ng Merkules din eh.
oo.
Sakto, no?
Sakto yun, sakto. Kung available na sila ng Miyerkules di takbuhin, samahan lang kita ulit dito.
Tamang-tama, coding mo.
Hindi naman mabigat to.
Hindi naman. Kayang-kaya naman niya. Nakita mo naman yung takbo ko kanina.
Oo.
Hindi naman ganun ka, kung yung takbo niya. 125 pa yan.
Oo.
Hmm.
Ganda, maganda.
Oo. Saka kung mabigat yan, di sana yung nakita mo yung parang nahirapan ako tumakbo kanina.
Mabigat pa tong sidecar, no?
Mas mabigat pa yung sidecar.
Oo, mas mabigat pa yung sidecar mo kaysa akin.
Kaysa dito, mas mabigat yung sidecar kaysa dito. Ayun sa'yo, kung medyo magaan pa yung sa'yo, ta, hindi ganong loaded.
Hindi ka loaded eh.
Sa Kawasaki yan eh. Ano yan, 150 ba yan?
125 lang.
125 lang.
Ito pala yun. Wala nang ibang way to, pre.
Wala nang.
Ibang daanan.
Kasi, kaya dito tayo dumaan, kasi pag iikot pa tayo dun sa bayan, mayroon naman. Yun nga lang, mas malayo.
Ay, mas malayo.
O, itong dinaanan natin, shortcut na yan eh.
Oo.
Kung ikot pa tayo, pag diniretso natin yon, ikot pa tayo o, ng bayan, tapos kuwan pa yan, oh.
Oo. Ng bayan.
Kaya kaysa dito, mas malapit yan.
Bali, ganyan yung itsura niya mga kanoypi. Yung windshield niya. Na ipapagawa natin. Ayos. Ganda mga kanoypi, no? <laughs> Ganda na, ganyan na rin yung itsura niya pag gano'n. Ganda, maganda yung itsura niya eh. Sige, sundan kita. Una ka na. Sundan kita. Ayan mga kanoypi. Palis na kami dito ni paring James. Mamamasada pa yan sa Urdaneta eh. Taga Santa Barbara pero namamasada sa Urdaneta. Nakalinya yung tricycle niya sa Urdaneta mga kanoypi. So salamat kay paring James na sinamahan tayo dito sa pagpapagawa natin ng windshield ni Mia. Ayan. Bali sa kanya ko rin binili yung ano, yung prangkisa ni Mia mga kanoypi. Matagal na yon. Almost 2 years na.
Naging kaibigan na natin siya. So, thank you so much, paring James, sa pagsama sa akin dito. Bali, babalik na lang tayo dyan mga kanoypi dahil hindi nila maharap ngayon na gumawa ng windshield. Sa Merkules daw or Huwebes. Tawagan na lang natin yung number ni Uncle. Ayan, thank you so much talaga paring James. Dalawa pala no.
Ah,
Sa'yo pa yon?
father ko yun.
Ganda no.
Oo, sa father ko yun.
<laughs> Dito pala yung bahay niya.
Oo, dito.
Oh, sige, thank you.
Ah, ingat na lang.
Oh.
Kakain pa ako. Mamaya na ako.
Update na lang kita pag ano na pagawa ko na.
Ah, sige, sige, sige.
Sige.
Ah, samahan pa kita, hindi na.
Hindi na, nakakahiya.
<laughs> Eh, wala yun.
Alam ko naman na eh.
Oo.
I-update na lang kita pag naayos na.
Ah, sige, sige. Ingat.
Ah, salamat ah. I-update kita pag ano.
Then, nanonood na lang ako.
<laughs> Thank you, pre.
Sige, ingat, ingat.
Ah. Ayan, mga kanoypi. Thank you so much kay paring James. Pagsama sa akin doon sa ano, pagpapagawa natin ng windshield kagaya nung sa kanya. Alright. So, pauwi na tayo ng Urdaneta mga kanoypi.